Hello mga kuya at ate, isang mapagpalang araw po para sa ating lahat. Samahan niyo po kami at tayo po ay magro-road trip papuntang Oregon. Ito pong amin pong nilalakbay ngayon ay interstate or I-5 going south dahil galing po tayo sa Washington. So bago po tayo makarating sa Oregon, nag-stop over muna tayo dito sa Olympia. Ito po yung capital o capital city ng Washington State. Nandito rin po yung Legislative Building o yung Capitol Building ng State of Washington kung saan nag-uopisina yung mga lawmakers ng Washington State at yung governor ng Washington State. So, andito po kami ngayon. Napakaganda po dito sa compound ng Washington State Capitol Building. Kasi lalo na ngayon, spring season po, kaya andito po napakadaming cherry blossoms at wala po masyadong tao. Ito po yung isa sa pinakamagandang puntahan sa panahon ngayon, first week of April po. Kaya kapag po kayo nandito sa Washington at natapat kayo sa spring season, huwag niyo pong kalilimutan pumasyal dito. Libre lang po ito, wala pong bayad dito. Masarap pong magpa-picture dito. Talagang parang Instagrammable nga kung tawagin. Tingnan niyo si Ate Mai. Pagala-gala lang siya around those cherry blossoms trees. Kaya napakaganda nitong lugar na ito. Sulit na sulit ang pagpunta dito. At ang higit sa lahat, walang bayad. Magpa-park lang po kayo doon. Hanapin niyo lang po yung visitor parking.
Guys, look at the cherry blossoms. It's beautiful here.
Yung cherry blossoms po ay nandito lang po ito sa likod ng Capitol Building. Kaya ang gagawin po natin ay pupunta naman tayo dun sa harapan ng Washington State Capitol Building at susubukan po natin pumasok dun sa loob ng Washington State Capitol Building. Kaya tara, samahan nyo kami. Kung titingnan nyo itong Washington State Capitol Building dito po sa Washington State, ay halos magkapareho ang kanyang itsura doon sa Washington DC.
Guys, this is the Capitol building of Washington State.
Pumunta naman po tayo sa loob ng Washington State Capitol Building. Libre lamang po ito, walang bayad. Kaya maganda po kayong magpunta rito dahil lahat libre mula sa cherry blossoms hanggang dito sa loob ng Washington State Capitol Building. Hindi nyo na rin kailangan na magpa-reserve. Wala pong masyadong nagpupunta dito. Ngayon po ay April, spring season po. Kaya kung matapat po na spring season din ang pagpunta nyo dito, malamang ganito rin po ang mangyayari.
Hi guys, this is George Washington.
So dito po sa Washington State Capitol Building, dito po sila nag-i-stay yung mga lawmakers ng Washington State, yung mga senators, yung representatives po ng Washington, at saka po yung governor, dito po yung kanilang opisina. So dito po sila nag-o-office.
Ang ganda, ang ganda talaga dito sa loob ng Washington State Capitol Building. Sulit na sulit yung pagpunta natin dito. Kaya inikot lang po namin yung building para makita namin kung ano yung itsura ng building. Ito pong dinadaanan namin, ito po yung interstate or I-205 going south. So papunta na po tayo ng Oregon. Dito po nahahati yung State of Washington at saka yung state ng Oregon. At ang ilalim po nito ay yung tinatawag na Columbia River. Ang first stop po namin dito sa Oregon ay ito pong Vista House. Ito po ay matatagpuan dito po sa Corbett, Oregon. Katabi lang po ito ng Portland, Oregon. The Vista House was built as a rest stop and observatory for travelers on the old Columbia River Gorge Highway and as a memorial to several Oregon pioneers, particularly those who made their way down the Columbia River.
Dito po sa Vista House, makikita nyo yung Columbia River at matatanaw nyo na rin po yung Washington State. Yung Columbia River po, yan po ang border o boundary between Washington State at Oregon State. Napakaganda po dito sa place na ito. Although sarado na po itong Vista House, ang nangyari po dito sa labas ng Vista House ay naging observatory site na lang po ito para makita yung Columbia River at yung Washington State at saka yung Oregon. Siya po si Samuel Lancaster. Siya po yung Assistant Highway Engineer dito po sa Multnomah County. Siya rin po yung supervisor during the Columbia River Highway Project.
Guys, this is Latourell Falls.
Marami pong falls o waterfalls dito po sa Columbia River Gorge. At isa na po dito yung Latourell Falls. Ito po ay malapit lang po sa kalsada. Around 0.3 mile lang po ang lakaran dito. At isang napakataas na falls at maganda rin pong magpa-picture dito. Kaya nag-stop over na rin kami dito sa Latourell Falls. Kita nyo naman, ano? Isa sa magagandang falls dito sa Oregon, itong Latourell Falls. Napakaganda talaga at saka ang taas niya.
This is one of the most waterfalls in Oregon.
Yung trail dito sa Latourell Falls, yung magmula dun sa kalsada papunta dito sa Latourell Falls ay hindi po siya mahirap lakarin. Para bang slightly lang siya tumataas, bumababa. Pero kumbaga kayang-kaya po itong lakarin kahit na po siguro ng mga seniors.
Ang next stop naman po namin ay dito sa Oneonta Tunnel. Ito pong Oneonta Tunnel ay ginawa po siya noong 1914 para po maging daanan ng mga sasakyan dahil maliit pa lang po yung kalsada dito noon. Pero ngayon, hindi na po siya dinadaanan ng sasakyan. Parang pinaka biking and walking path na lang po siya.
This is Oneonta Tunnel. Oneonta.
So dito pa rin po tayo sa historic Columbia River Highway at kita nyo naman may dumaan ng train. Ang train nga po pala dito sa Amerika, sobrang haba. Siguro mga ilang minuto bago matapos yung haba ng train na yan. Ang next stop naman po natin ay dito po sa Horsetail Falls.
Call it horsetail because the water forms like a horse tail.
Kaya po siya tinawag na Horsetail Falls. Kita nyo naman sa pangalan pa lang, Horsetail. At kung titingnan nyo yung daloy ng tubig na yan, yung falls na yan, ay naghuhugis siya na para bang buntot ng kabayo. Kaya tinawag siya na Horsetail Falls. Ang next stop naman po namin ay ito pong pinakamagandang waterfalls dito po sa buong Oregon. Ito po ay ang Multnomah Falls. Ito rin po ay matatagpuan sa historic o along the historic Columbia River Highway. So yun nga, magkakatabi lang po itong pinuntahan namin na falls. At ito pong Multnomah Falls ang pinaka main attraction na makikita rito sa along the historic Columbia River Highway. Marami pong nagpupunta dito, mahirap po ang parking, kaya po ang parking dito ay doon po sa freeway. Papakita po namin sa inyo mamaya.
Multnomah Falls is the most beautiful falls in Oregon.
Guys, this is Multnomah Falls.
So ito po yung Multnomah Falls. Kung makikita nyo, nandiyan po yung, meron po siyang tulay sa gitna. Pwede po tayong pumunta dyan mamaya using this trail nila. Paakyat po dyan, papunta dyan sa tulay na yan. Kaya tara, samahan nyo kami. Punta tayo dyan sa taas. Wow, super ganda po dito sa taas. Talagang makikita nyo kung saan kami nanggaling. Doon po kami nanggaling sa baba. Kaya, pero dito sa taas, medyo umaanggi na eh. Malakas na yung ano ng tubig ng waterfalls, yung Multnomah Falls. Kaya pagka nandito kayo, pupunta kayo dito sa taas, kailangan prepared kayo na medyo mabasa kayo ng konti. Pero sulit na sulit naman at napakasarap dito. Magandang tanawin at talagang mag-i-enjoy po kayo dito. Hindi rin po ito mahirap akyatin. Madali lang po siya, hindi po mataas yung trail na nilakaran namin kanina.
Ngayon po ay bababa na kami. Pero si Ate Mai nyo, kaya gusto daw niyang magpaiwan doon. At sabi niya, doon daw ako sa baba at kukunan ko daw siya habang nandun siya sa taas. Grabe, super ganda talaga ng waterfalls na ito. Ayun si Ate Mai, oh, kakaway-kaway pa siya. Oh. Wow, ganda, di ba? Guys, sulit na sulit. Pumunta na kayo dito sa Multnomah Falls. Ayan, at pabalik na po kami dito sa parking ng Multnomah Falls. So ito nga po palang parking na ito ay nandito po along the I-84. So tignan nyo na lang po sa map. Dito po kayo magpa-park kung kayo po ay pupunta ng Multnomah Falls. So medyo mahaba-haba din kasi yung travel from Washington State papuntang Oregon. It takes about 3 to 4 hours. Kaya ang ginawa namin para hindi kami mapagod at masulit namin yung paggagala namin sa Oregon, nag-overnight na lang kami ng one night lang po. Dito po kami nagstay sa hotel. Nang sa ganon, mag-enjoy na rin yung mga bata, si Aldrich at si Andrew sa paliligo ng swimming pool at makapag-relax-relax din po kami bago po kami magpatuloy ng aming paggagala dito po sa Oregon.
There is no sales stocks in Oregon, so it's good to shop here.
Ang ginawa naman namin after na nanggaling kami dun sa hotel at bago po kami bumalik sa Washington ay nagpunta kami sa Walmart. At alam nyo ba, dito sa Walmart, gaya nga ng sinabi ni Andrew, wala pong tax dito, wala pong sales tax. Kung ano po yung price ng product na mabibili nyo dito, yun na po yun. Hindi na po nila dadagdagan ng sales tax. Isa po ang Oregon State sa mga states dito sa United States na walang sales tax.
Easter Sunday is over. They sell 50% off.
Guys, this is Premium Outlet Mall in Oregon. Remember, no sales tax.
So after po namin pumunta sa Walmart ay tumuloy naman kami dito po sa Woodburn Premium Outlet dito pa rin po sa Oregon. Kaya gaya po ng sinabi namin kanina, wala pong sales tax dito. Kaya papakita namin yung mga ilan-ilan sa mga pwede ninyong bilhin dito sa Woodburn Premium Outlet. At dito nga po, pumunta kami dito sa Nike Outlet dito po sa Woodburn. Oregon pa rin po tayo.
Guys, you can buy these shoes for only $39.99. $34.99. Michael Jordan shoes is only $79.99. Guys, Michael Jordan shoes $89.99. No tax. Guys, look at these shoes. This shoes is beautiful. Guys, look at this Nike Air. It's only $59.99. Wow.
At pagkatapos nga po namin pumunta dun sa Woodburn Premium Outlet ay bumalik naman kami ng Washington State. Kaya ito po yung Portland, isa pong pinakamalaking o yung pinakamalaking syudad dito po sa Oregon, ang Portland, Oregon, ay andito po yung mga center ng kanilang mga businesses, yung mga naglalakihang gusali, meron din po diyang cable car, at medyo traffic na po papuntang Washington State.
Dito nga po pala kapag ka nagbabiyahe kayo sa mga states dito sa Amerika ay hindi po nawawalan ng rest area, lalong-lalo na sa mga interstate highway. At dyan po pwede po kayong mag-CR, mag-bathroom o mag-restroom, pwede po kayong kumain, mag-picnic, at syempre para makapagpahinga na rin kung kayo po'y pagod na sa pagdadrive.
Guys, we stopped by the rest area. There's 1,000 of rest areas here in the United States. Guys, we're going to eat at Jollibee Tacoma.
At bago po kami dumating sa bahay ay dumaan po muna kami. Syempre hindi nawawala yung pagdaan namin dito sa Jollibee Tacoma. Maraming maraming pong salamat sa pagpapanood ng aming pong video na ito sa aming pong road trip. At lagi niyo pong tatandaan, kung meron po kayong gustong puntahan o marating, ipanalangin niyo lamang po ito sa ating Panginoon. At maniniwala na all things are possible. Wala pong imposible sa Kanya. Ang dalangin po namin sa inyo, nawa sa susunod ay marating nyo rin po itong pinupuntahan namin. Kaya salamat po ulit. God bless you all.